So ayan guys, good afternoon. Medyo naliligaw kami. Sabi wag daw dadaan.
Ay, vlogger dyan, mahuli ka!
Wag daw dadaan sa matirik.
Siyempre talaga yung vlogger, oh.
Pero ewan ko lang kung gaano katirik to. <laughs> So ayan guys, para sa kinabukasan, no. Hindi kami sa matirik na ano, na daanan ha. Nasa hagdanan pala kami matirik.
Maperek.
Yan. So papaunahin ko na sila, nakakahingal guys. Ayan. So good afternoon, good afternoon.
Walang padadaanin yung mga senior dito.
<laughs> Ayan si Ate Tess, kita nyo naman. Nahirapan. Paano pa ako? So ayan, ayan. So may aatinan kami guys na importanteng meeting. Hay nako. So ayan. <laughs> Finally, ayan. Napaglabanan namin yung daanan na matirik. So ayan yung mga neighborhood ko, nandoon na sa unahan. At ako ay nasa likuran. So ayan. Yan, as you can see guys. Ayan. Whew. Sobrang hingal. Hingal, hingal. Ayan, after ng matirik na daanan, finally we're here sa espalto na. So ayan yung mga kasama ko. Yan. Shortcut daw to. Pero mukhang worth it naman yung shortcut kasi mabilis lang. Ako hingal. <laughs> O ayan, shoutout sa mga nagbabasketball dyan. Oh. O, kaway-kaway kayo dyan.
High blood yan, high blood.
Hi, Blood. <laughs> Hi, Blood. <laughs> Hi, guys. Welcome to my vlog. Ayan, shoutout ka na. Mamaya nakapost ka na. Ano, shawarat, shawarat kayo. <laughs> Hi. So, ayan, continue lang paglalakad. O, kita nyo na may mga neighborhood ko.
Oh, neighborhood ah.
Whew! Ay, ang ganda ng husky. Ayun guys, may husky oh. Yun, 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 yun. Pogi ng husky ah. Ha? Husky, husky. So, ayan. So, ayan yung dalawa na kasama ko, si Rengreng at saka si Pe. <laughs> At saka yung cute na bata, kita nyo, hinihingal. So, pataas pa rin naman. Pero very, very light lang. Yan. So, magaganda yung bahay dito guys. Papuntang sementeryo. So, ayun, si Aden. Hello, shoutout kay Manong. Ayan. Hingal. Ayan si Ate Sita. Si Jessa, si Bel. Oh. May nagagalit na aso. Ay, shoutout sa'yo aso. Ang ingay mo.
<laughs> Para mga ostrich. <laughs> Saan ba yun? Malayo pa? Ay.
Sunod lang.
Ha? So, ayan. Kaya nga. Ayan si Ate Tess na napapagod na.
Wala kahit ano, pamaypay, pamuna.
Wala. Mga nga may ano na kami nito, ah, pandikoko guys. Yan.
Oh, mas matindi pala yung akyatin dito eh.
Ba yan, hingal ako.
Doon pa, ano lang eh.
Isang ano lang akyat.
Oo.
Ayan si Ate Tess napapagod na. Hi cute. Ayun oh. Yung tindera cute oh. Hi baby. So ayan guys. Continue pa rin ang akyat. Kakahingal boy. Ay, ayan, nakikita ko na saan pagpupulong. Oh, magkakapera. Ayan. Pag sumahod ako, magpa, magpapalitsyon. Ayan, shoutout sa mga manang magaganda dyan. Hi, welcome to my vlog. Ay, nako. Ay, ayun na sila. Ayan, nakikita ko na guys yung ano, pupunta na ang pagpupulong.
So, ayan na nga guys, finally doon sa dulo na yun, nandoon yung mga aatinan namin ng meeting. So, hindi na tayo pwede doon guys na mag-video dahil bawal na.
Ayan. Diyan kami yata nag-swimming.
So, ayan guys, ito na kami at malapit na kami doon sa pagmimitingan.
Nakakita ko. Ayan. Ayan o, may swimming.
At dito nga pala sa kanan na side sa Addis Resort, private resort.
Oo. Ayan.
Diyan po kami naligo last year na mga kabatchmate ko.
Ayan o, sa Adis.
So, ito po yung gilid na yan, ayan.
So, dyan pala kami nag-swimming guys sa mga kaklase ko last sa Adis Private Resort.
Yung Addis Private Resorts, ayan, follow nyo na lang siya sa kanilang page kung gusto nyo po dyan magpa-book. Ayan, napakaganda sa loob, napakalinis at napaka uh, laki po niyan sa loob.
Ano nga yung page nila? Mag-inquire. So, pwede overnight dyan guys sa Adis Private Resort.
Yan. So, mag mag-update na lang po kayo dyan sa kanilang page sa Addis Private Resort.
Dito lang yan sa taas sa cemetery.
Dito lang po yan banda sa may uh, Citrus, pataas po dito sa may uh, paakyat ng cemetery.
Sa may citrus. <laughs> Sa may citrus, ayan o, inuulit ko kay Adis Private Resort.
Ayan. So, malapit na kami guys at bawal na po doon mag-video sa pagmimitingan namin.
Ayan, shoutout sa Adis dyan.
So, keep on watching guys!
Katanan. Hi! Ayun pala si madam oh. So, ayan guys, malapit na kami sa meeting place namin. Ayan. Medyo nakakapagod. Pero okay lang. So, ayan si Ate Sita. Ayan. <laughs> Pawisan na siya guys kasi nga ang medyo mahaba yung nilakad namin na paakyat. Tuhod, masakit tuhod. So, ayan lang guys. And thank you for watching. Please don't forget to follow me, subscribe. So, off ko na kasi bawal na siyang i-vlog. Okay, meeting namin. So, medyo haggard ako. Thank you and bye-bye. Good afternoon everyone.